Ayan, nagisa tayo ng alamang. Ayan o. Bagong gawa na alamang. Gigisa ko siya. Kung na nilagyan ng sibuyas. Medyo madami ang kamatis. Kahit mahal yung kamatis, dinamihan ko na para masarap. Ang alternate na ulam ito. Para kahit wala tayong pambili ng ulam, may talong ka lang at okra, pwede na. Hindi ko na siya nilagyan ng baboy, ng taba, dahil alam nyo naman, tayo ay natanda na. Sabi nga ng matatanda sa ngayon, kung gusto mong humaba yung buhay, iwas-iwas sa mga taba. Mm-mm. Hindi ko na siya nilagyan ng baboy. Antayin natin siya na matuyo dyan. Ayan, naglagay tayo ng kaunting suka. Hayaan natin siya matuyuan dyan. Hayaan lang natin hanggang sa siya ay matuyo. Maglagay tayo ng asukal, nandiyan na yung sili at four cubes. Sama-sama na sila dyan. Hanggang sa siya ay matuyo dyan. Ang bango. Hmm, ang bango. Kunti lang nilagay kong sili kasi itong aking partner ay hindi siya masyado sa maanghang. Kaya hayaan natin siya ma matuyo dyan. Balikan natin siya mamaya. Sarap, ang bango. Ayan. Hayaan natin siya matuyo dyan. Ini-stock ko lang ito kasi para pag gusto kong magluto ng pakbet, may panghalo ako. Mas magandang ihalo sa pakbet kapag siya ay ano na, pagluto ang alamang.
Mm-mm. Tapos, pag may nilagang talong, siyempre, pag wala tayong gaanong pambili ng ulam, wala talagang ulam, pwede na siyang pang-ulam. Kaya ako nag, uh, nag-i-stock ng ganito. Tiyempuhan lang ako makabili nung alamang na bagong gawa. Ay, tinitiyempuhan ko yan kasi nga masarap ang alamang niya. Hindi ganon siya kaalat at saka purong ano, purong hipon. Sa iba kasi pag bumili tayo ng alamang, hindi natin kilala yung mga gumagawa. Bibilihin lang natin ng pabasta, kinukulayan nila at saka may ihinahalo sila. Ewan ko kung totoo, sabi nila sapal. Sapal daw yung ano, yung piniga na ano, kinudkod na nyog. Iyon daw yung panghalo sa mga ano, sa mga karaniwang nabibili natin sa mga palengke. Kaya ito pagka yung kababayan ko ay gumagawa, sinitiyempuhan ko talaga. Bumibili na ako ng medyo marami para stock ko na. Sa susunod na gumawa ulit siya, bibili ulit ako. So ito na ang ating alamang. Ginisang alamang na pang-stock. Ayan. Pwedeng pang ulam kapag walang pambili ng ulam. Sausawan ng talong na nilaga. At pwede pwede rin sa mga, kung, may, kung kayo ay may kare-kare. Sa totoo lang kaya ako gumawa nito, may kare-kare kasi dito. Nagbigay yung kapatid ko. Nagluto kami kagabi ng kare-kare. Eh, hindi ko type yung alamang niya. Kaya ako naman ay may naka-stock na lutuin na alamang, niluto ko na lang yung akin. Niluto ko ng lahat para naka-stock man siya dyan. Pwedeng pag tinukoy mo, pwede nang iulam. Ayan ang aking dahilan kung ba't ako napaluto ng alamang ngayon. So, ito, pwedeng pwedeng sausawan ng mangga, nilagang talong, at pwede rin naman talagang pang-ulam yan. Pwede na rin pang-ulam yan kung talagang walang-wala, diba? So, ayan, hanggang dito na muna ulit ang aking vlog. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa support. Thank you sa inyong lahat. Maraming salamat.